Hello, mga kapiskot, shout out, kapoy kay ko. Kapoy kayo ko karong simanaha. 4 ka adlaw ang trabaho. Mura ko gipangbunalan, mga kapiskot, maong. Oo, kung kapuyon ganita gikan ta sa trabaho, pahulay gyud abot sa balay. Kay mao man na importante, lawas ang puhunan. Oo, ampingan gyud kanunay ang atong lawas. So mga kapiskot, ang akong pag-share nanay dalang unboxing, no. So kato pa ning kuan, nagbakasyon mi ni Honey, nagcamping bakasyon mi, no, sa North Michigan. So ako siyang i-unboxing karon, mao ni gipalit ni Haning souvenir sa ako ano. Kaning bisita, no, bisita kanunay. So ato ning i-unboxing, no. So what inside the bag? Eh, mao ni siya, oh, nani siya mahiwagang nindot nga kuan nga giregalo or gipalit ni Honey sa ako nga souvenir. Kanis apam, guys, nako, very sweet gyud ni siya. O dili gyud na ingon nga si Kapiskot magdiman. Basta moingon gani si Honey, "What do you want? Naa ba kay napili?" Oo. Ug moingon siya pili na ana, mo ana na siya, mo offer gyud ni si Honey. O mo ni nakanindot kay ani kay kuan siya kanang sweet. Oh, di ba? Oh, so excited na. So bago na ko ni unboxing, humana ninyo tanaw niya kay sa last na nako ni siya ipakita. Oo. Bago ko mag-unboxing, shout out sa atong Team Kapiskot diha, kamong tanan kung kinsa mo mga member sa Team Kapiskot, katong mga buutan diha, kanang matinud-anon sa ilang mga lihok, matinud-anon mo tabang kana, salamat sa inyong tanan. Dili ta na mo isa-isahon, but next time bawat vlog ko magme-mention ako ng tiglimang Team Kapiskot para ma-shoutout ko naman sa mga vlog ko, no? O para happy kayo dyan. At saka masabi ninyong na-appreciate ko kayo, yung mga kabaitan ninyo. So tuloy-tuloy lang po tayo sa ating tulungan, lalo na sa ating pabahay, sa ating scholar, o kahit ano pa mang tulong, dire-diretso lang tayo, abante-abante tayo. Ayan, ito na, ready na tayo. So, akin nang i-unboxing. So, unang binili ni My Love is sticker. Sticker siya. Sticker, ayan. Sticker ilagay sa truck o sa car. Ayan. Ayan, D. Detroit. Ayan, sticker. Ayan. At saka, ito na yung pinakamaganda niyang souvenir. Ah, Ayan, wow. See? Sabi ko sa inyo eh, oh. Sabi ko, si Honey My Love, very sweet yan siya. Oh. 'Di ba? So, nangungulekta ako ngayon ng ganito bracelet. Oh, ayan. Bracelet. Galing kay Apa My Love. Oh, ang sweet naman ni Honey. Oh, di ba sabi ko sa inyo eh. Oh, hindi lang isa, kundi mayroon pang isa. Next. Oh, bracelet. I'm doing my vlog. Oh, tingnan nyo, guys.
Where'd you get those?
Yeah,
Oh, I remember from the Peach Festival.
Honey bought for me. Oh, look at the yayamanin ng peg. Oh, di ba? Oh, sabi ko sa inyo eh, oh. Binili ni Honey to. Oh, look at that, oh. Oh, look at that. Ang ganda ng kulay, di ba? Oh. Tingnan mo, ganun ka-sweet ang aking honey apa my love. Oh, di ba? Ganito mga bagay, happy na ako. Oh, tingnan mo. Oy, nako po. Oh. Kaya next time, pag nasa Pilipinas ako, mga bracelet na lang ang suotin ko. Lord, salamat Lord sa mga grasya Ginoong Diyos. O, di ba? O, yayamanin. O, sabi ko sa inyo, eh, perfect sa aking kamay. Ah, I love you, honey. Thank you so much. Ayan, oh. Oh, di ba sweet? Oh, ang ganda, oh. Itong ano, itong parang brown, Sweet.
Man. There's something wrong with our refrigerator.
See?
Honey.
Very nice. Yan. Salamat po. Thank you for watching. Unboxing. Bye-bye. Mwah.